Okay, sa ating hulaan yan, sino ito'y actor na kahit may pangalan na ay pinalitan pa sa lead role dahil di nabetan ni Direk ang kanyang pag-arte. O, kahit gustong-gusto pa siya ng producer, ay pinakinggan pa rin ng ang
Oo.
Director.
direktor. O, kasi naman, oo, may pangalan talaga ito.
Sayang, no?
As in, sumikat talaga siya.
As in sikat na sikat siya.
Mm-mm. Oo, sumikat siya noon.
Tapos, hindi lang na bet nung director yung kanyang acting.
Mm. Oo, kasi naman hanggang ngayon, day, hindi niya pinagbubuti ang kanyang
Hindi ba siya mahusay? Oh.
Ibig sabihin, may pangalan lang siya kahit
pag-arte. Hmm.
Mm.
paparang sikat, kumbaga. Pero yung active portion, sa tagal niya na rin sa showbiz, ham actor pa rin kung tawagin.
Waley, waley.
Kaya pinalitan.
Oo.
Pero sana malaking tulong yung BFF, di ba? Kung
Mm.
Mm.
siya bida, kasi nga sikat naman siya. Kaya nga lang, eh, yung acting nga lang niya, ba't ganon?
Hanggang ngayon, hamonado pa rin siya eh.
Sa tagal niya na sa industriya,
Oo.
Oo, sa tagal niya sa industriya, may mga
di ba?
Yun po ang tawag sa mga ano,
ganun eh.
Ham.
hindi ham actor ha, kaya
Opo.
Oo.
Ham o hamonado.
hamonado. Yun ang sinasabi din kasi 'di ba sa showbiz pagka hindi marunong
Sa showbiz.
Bakit daw?
umarte, ham actor.
Yon. Kasi mahilig sa ham tuwing Pasko
Bakit daw?
Oo nga.
lang nakakaarte.
Hindi siguro kasi yung ham, tama ba?
Ibig sabihin, <laughs> Charles, ham.
Dahil malambot.
Mm, ham.
Ay, hindi ko rin alam, ha? Hindi ako sure, ha?
Oo.
Hindi kasi ham daw.
Oo.
Teka, hindi ka marunong umarte o di kumain ka lang ham sa Pasko.
Oo.
Ganun, <laughs> parang ganun.
Ay, ganun ba yun?
Gano'n? Dun ba nanggaling
Ay,
Hindi ko alam kung ano yung
yun?
parang,
story. Basta ham,
Pero i-research natin 'yan, ha, bakit
oo.
hamonado ko.
ginamit yung ham, 'di ba?
Na hindi marunong umarte, di ba?
Oo.
Sa
Okey.
Or,
itong aktor na to, gwapo pa naman, no?
gwapo talaga, gwapo, makisig ang aktor na ito.
Sikat.
Pero yun na nga hanggang ngayon ay malamya pa rin ang kanyang pag-arte. Kaya tuloy, imbierna ang direktor at kahit yung bida role ay hindi napunta sa kanya. Sayang na sayang naman talaga.
Saya. Nahulaan ni Mami Amores, oo, na Ate Cecil Pili, nahulaan.
Si Marcelita ng UK kaya nahulaan
Okey.
Ay, si Marcelita Beshi, magaling manghula.
niya. Mm.
Bibilib na ako kay Tapet, 'di ba? Kasi lagi niya nahuhulaan yung blind item natin.
Oo. Kain na ka na
<laughs>
Tapi at hulaan mo nga.
din nahulaan ni Tapet Roque.
Mm.
Okey.
Di ba nalang ni Capello?